Ito dinrawing niya yung kaklase ko kasi magaling siya nag mag-drawing artist yung ano niya, talento.
Oh, magaling. Hmm. Oh, tama o mali. Ang galing.
Ah, ang sakit.
Four out of... Eh, tingnan mo to.
Mm.
Ampo.
Na, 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 na. Wow! Eh, ba't wala akong sulat dito? Lalampas ko lang eh.
Okay na yan. Yung iba na lang.
Di, meron pa. Ah? Ay, pati. Pero, oh, ito.
Ba't dito hindi ka nagsusulat dito?
Hindi.
Ano? Yung iba, meron ba?
Oo. Hala.
Huwag mo kunin yung sa taas. E S P. Ay, sino yun? Hmm, galing.
Magaling ako mag-drawing eh, pero hindi ko nalagay.
Hmm.
Ay, yung aso gusto mag-drawing.
Anong gagawin nyo ngayon?
Pag wala, ito na lang yung last. Pati yung writing. Ay.
Hindi, ngayon sa school. Wow! Kita mo. Ganda na drawing niya, oh. Tao. Oh. Hmm, ganda, oh. Kita niya? Oh. Galing naman. Oh, five out of five. Hmm, galing. Hmm, yan na. Hmm, tapos na.
Meron pa writing.
Tingin sa writing.
Writing! Ayun no, yung nakikita mo writing. Ayun no.
Hmm.
Yun, subject writing. Ayun, writing.
Tingin. May melody yung note mo.
Meron naman sa likod din writing. <laughs>
Hmm.
Tingin. Oh, galing. A, B, C, E.
E to E.
Ay, saan yung C?
Wala.
Hindi ka pumasok?
Pumasok ako pero na, na-skip lang nila.
D, E, F. Ano yan? F?
Oo. Parang seven eh.
Hmm, G,
G N. A.
H.
H. I. I.
Hmm.
I. <laughs> K. K. Tingnan mo yan. Ano to? E. E. E, M. Yung iba parang W.
Hmm.
M. Naging W.
Hmm.
N. N. Tingnan mo yung ano ko cursive.
Hmm, tapos na?
Hindi ko ng cursive nandito. Ay, huwag mo tingnan.
Saan?
Huwag mo tingnan. Ay, meron pa to.
What is your name?
One, two.
Oh, galing. Ayan, dugtong-dugtong. Ang galing niya, oh. Very good. Angela M.
Wala na.
Alilao. Okay na, bye-bye ka na. Bye-bye. Tapos na kami mag-tutor.
Sa bahay lang ako eh, na-tutor.
Oo. Tutor ko siya sa bahay niya. Ano ang gawin natin?
Dapat yung tama color, dito yung pink. Lagay mo. Dito naman yung yellow, dito yung blue.
Okay. Okay na. Oh, very good. Ayos na natin. Dito sa bag mo, di ba? Tinuruan na kita mag-ayos. Oo, ganyan. Diba? Ang ganda. Maayos yung bag mo. Oo. Dahan-dahan mo lang. O, lagay mo yung papel. Dito, sa gitna. Hindi, dito na, sa gitna.
Okay lang dito.
Kasi maput-, mayuyupi siya. Okay na, babay ka na.
Ay, lagay ko lang to.
Bye!
Tapos lang yan. Ay, eh, ba't yan maayos? Ganito ko na ayos.
Hmm, ayos niya pa yung gamit niya. Magko-color pa tayo o yung magkano tayo ng
Ano?
storybook. Hmm.
Magko-color pati storybook.
Oo. Dito.
Pati lagay natin sticker, pero pati alam natin kung ano siya.
Hmm. Oo.
Tara.
Oh, tara na.
Tara.
Oh, babay ka na.
Pagod na ako. <laughs> Bye.
Babay na. Drink ka muna ng water.
Kunti lang nagawa natin, di ba?
Hmm, magko-color pa tayo. Madami pa.
Oo. Pati ano, so, ano na lang, color na lang kayo.
Oh, iba naman.
Maganda pa yun eh.
Okay.
Bye.
Bye.
Mamaya na yung storybook. Night. Ay, hindi. Mamaya na lang.